Cinco Minutos con Jesus Sacramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
O Jesus Eukaristia, na tunay na naroroon sa lahat ng mga tabernakulo sa mundo, kung saan maraming beses kang nalilimutan at iniiwan ng mga pusong walang malasakit at malamig. Ngayon ako'y lumalapit sa iyong banal na presensya. Yumuyuko ako ng may paggalang at pagmamahal. Ikaw ang Diyos na nagmamahal sa sangkatauhan ng walang sukatan, na laging nagnanais na mapalapit sa amin at lumakad sa aming tabi, bagaman maraming beses na hindi namin tinutugunan ang paghihintay na iyon. Ikaw ang walang hanggang pag-ibig. Jesus Eukaristia, tahimik na naroroon sa sakramento ng Eukaristia. Nagnanais na lumapit kami sa iyo at magbahagi ng mga malalapit na sandali ng pag-ibig. Ngayon iniaalay ko sa iyo ang aking debosyon, ang aking pinakamalalim na pasasalamat, at ang damdamin ng isang pusong puno pa rin ng kahinaan. O Jesus Eukaristia, ikaw na nananahan sa tabernakulo, ang lugar na iyong pinili upang makasama namin, tanda ng walang hanggang pag-ibig na mayroon ka para sa sangkatauhan. Huwag mong hayaang makalimutan kita na lumayo ako sa iyong presensya. Dagdagan mo ang aking pananampalataya upang makilala ko ang iyong tunay na presensya sa Eukaristia. Ipagkaloob mo sa akin ang iyong awa upang mabuhay ako ayon sa itinuro mo sa amin, nagmamahal at nagpapatawad. O Jesus Eukaristia, gabayan mo ako sa landas ng katarungan, upang palagi kong sundin ang ilaw ng iyong katotohanan. Panginoon, alam mo ba kung ano ang pinakailangan ng mundo? Ang labis na inaasam ng marami ngunit hinahanap sa maling lugar. Ito ay ang pagbabagong loob. Ito ay ang pagbabago ng puso. Ito ay ang pagbabalik sa iyo pagkatapos ng mga panahon ng pagkaligaw. Ang pagbabagong loob ang landas na dapat tahakin ng bawat tao upang matagpuan ang tunay na bukal ng buhay sa iyo. Ito ay ang pag-iwan sa madilim na landas ng kasalanan, ng pagkamakasarili at ng pagmamataas upang pumasok sa liwanag ng pag-ibig at biyaya. O Panginoon, ang mundo ay nangangailangan ng malalim na pagbabago. Kailangan namin ang isang ganap na pagbabagong loob mula sa puso hanggang sa aming mga gawa.
Tanging kapag kinilala namin na lahat ng meron kami ay dahil sa iyong biyaya, tanging kapag yumuko kami ng may pagpapakumbaba sa iyo, ang mundo ay tunay na mapapanibago. Panginoon, hinihiling ko na ang mundo ngayon ay magbukas ng kanilang puso upang tanggapin ang katotohanan tungkol sa iyo. Ang mundong ito ay apurahang nangangailangan ng isang malakas na dosis ng pananampalataya, ng awa, ng pag-ibig, at ng kaalaman tungkol sa Diyos. Tanging kapag nakilala ka namin, maaari ka naming mahalin ng tunay. At kapag minamahal ka namin, ang pag-ibig na iyon ay dadaloy sa lahat ng nakapaligid sa amin. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang pagpapakumbaba upang pakinggan ang iyong salita, upang sundin ang iyong kalooban, at upang isagawa ang pagkakawanggawa sa aming pang-araw-araw na buhay. Tinanong mo ako, Panginoon, paano ko mapapabuti ang aking espiritual na buhay at mas mapalapit sa iyo? Pahintulutan mo akong magbahagi ng ilang simpleng ngunit malalim na payo. Kinuha mula sa karanasan ng mga santo at mula sa mismong itinuro mo sa amin. Una, dapat tayong maging mabait sa lahat ng nakapaligid sa atin, kahit sino man sila o kung paano nila tayo tratuhin. Tinuruan mo kaming mahalin hindi lamang ang mga nagmamahal sa amin, kundi pati na rin ang mga nananakit sa amin. Ang kabaitan ay isang malinaw na tanda ng isang disipulo ni Kristo. Pangalawa, dapat tayong matutong magpatawad mula sa kaibuturan ng puso nang walang anumang itinatago dahil pinatawad mo kami ng walang kondisyon. Wala kang hinihiling maliban sa matuto kami mula sa iyo. Pangatlo, hindi natin dapat masyadong habulin ang mga personal na tagumpay o makamundong tagumpay. Nakalimutan ang pinakamataas na layunin ng pamumuhay para sa iyo. Ang buhay na ito ay isang landas patungo sa kawalang hanggan, at tanging ang nakalulugod sa Diyos ang may walang hanggang halaga. Pang-apat, dapat nating palaging panatilihin ang kadalisayan sa ating mga intensyon. Gawin ang lahat dahil sa pag-ibig at para sa kaluwalhatian ng Diyos, hindi upang makakuha ng personal na benepisyo o pag-aproba ng iba. O Jesus Eukaristia, naghahanda akong pakinggan ang iyong mga payo, tulad ng isang masunuring mag-aaral na nakaupo sa paanan ng kanyang guro.
Bago ang bawat desisyon, malaki man o maliit, dapat tayong palaging manalangin. Ilagay ang ating buhay sa ilalim ng liwanag ng Espiritu Santo at magtiwala na gagabayan mo kami sa tamang landas. Makilahok sa banal na misa ng may sigasig, hindi lamang dumadalo, kundi pati na rin sa isang pusong puno ng pag-ibig. Ang misa ay ang bukal ng lahat ng biyaya. Ito ay kung saan patuloy na iniaalay ni Hesus ang kanyang sarili sa atin araw-araw. Panginoon, hinihiling ko sa iyo ang ikapitong payo. Huwag palampasin ang Huwebes Eukaristiko. Ito ay isang espesyal na sandali kung saan maaari kaming mas mapalapit sa iyo. Ilagay ang aming sarili sa iyong presensya at ibigay sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin, kagalakan at paghihirap. Pangwalo, kung maaari, bisitahin ka araw-araw sa Eukaristiya. Isang sandali lamang ng katahimikan sa iyong presensya ay magbibigay sa amin ng kaaliwan at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Si Hesus Eukaristiya ay palaging naghihintay sa atin sa tabernakulo, nagnanais ng ating presensya upang pakinggan lamang tayo, upang maranasan lamang natin ang kanyang pag-ibig. Ang ikasiyam na payo ay mangumpisal ng madalas sa tuwing kailangan mo ito upang maibalik ang banal na pagkakaibigan sa Diyos. Ang kumpisal ay ang sakramento ng awa kung saan kami pinapatawad at binabago upang ipagpatuloy ang aming landas ng kabanalan. Ang Diyos ay hindi kailanman napapagod na pakinggan ang aming mga kumpisal. Siya ay palaging handang magpatawad sa amin, nagnanais lamang na bumalik kami sa Kanya. O Hesus Eukaristiya, naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Naniniwala ako na sa bawat misa ay lumalapit ka sa amin sa isang konkreto at tunay na paraan. Sinasamba kita at humihingi ako ng kapatawaran para sa mga sandaling nakalimutan kita, para sa mga sandaling nalihis ang aking pansin sa buhay at nawala ng mga pagkakataong makasama ka. O Hesus Eukaristiya, sa langit at sa lupa naway palaging purihin, mahalin at sambahin ang iyong sagradong puso.
O kabanal-banalang puso ni Hesus, sa iyo kami nagtitiwala. Ikaw ang bukal ng lahat ng kaaliwan, pagpapagaling at pag-ibig. Hinihiling ko sa iyo na ibuhos mo ang iyong pag-ibig sa mga puso ng mga naliligaw. Na gabayan mo sila pabalik sa iyo. Hinihiling ko sa iyo na ipagkaloob mo ang kaligtasan sa mga makasalanan, na tulungan mo ang mga nasa panganib ng kamatayan, at na palayain mo ang mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio. O Sagradong Puso ni Hesus, protektahan mo ang mga pamilya, lalo na ang mga kabataan na humaharap sa napakaraming tukso at hamon sa mundo ngayon. O Hesus Eukaristia, gawin mong mahalin ka namin ng higit araw-araw, na mabuhay kami ayon sa iyong mga turo at maging mga saksi ng iyong pag-ibig sa mundo. O Hesus Eukaristia, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ng magiliw na mga kamay ng Birheng Maria. Siya ang pinakaligtas na landas patungo sa iyo, at hinihiling ko sa iyo na gabayan mo ako papalapit sa Diyos. O Inang Maria, naway balutin kami ng iyong magiliw na puso sa iyong pag-ibig, at gabayan kami sa landas ng kabanalan. O Hesus Eukaristia, naniniwala ako, sumasamba, minamahal kita at humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. O Sagradong Puso ni Hesus Eukaristia, sa langit at sa lupa, naway palaging purihin, mahalin at sambahin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.